Gulong ay simbolo ng buhay ng isang tao. Dahil ang buhay ng tao ay laging umiikot. Minsan ay may masayang bahagi ng ating buhay at minsan ay may mga bahagi na malungkot. Minsan naman ay nagtagumpay sa larangan ng hanapbuhay at minsan naman ay may kabiguan. Kahit ano pa man ang dumating sa ating buhay, tayo ay babangon at babangon pa rin dahil hindi lahat ng panahon daranasin. Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa na magsumikap para sa ating tagumpay. Ang ating mga kabiguan ay gawin nating inspirasyon para sa ating ikauunlad at para maisasakatuparan ang buhay na pinapangarap. Bagkus, magpasalamat tayo dahil lahat ng pagsubok ay ginawa niya para sa ating katatagan sa hamon ng buhay dito sa mundong ibabaw. Kaya mahirap man o mayaman, hindi natin dapat kalimutan ang nagbigay sa atin ng lahat na tinatamasa sa buhay. Kaya ang buhay natin ay parang gulong at ito'y iikot at iikot tungo sa kaunlaran ng ating pangkabuhayan.